Hello guys, magandang umaga po sa inyo. Kumusta po kayo? Welcome to my channel, Karpinterong Gala. For today's video guys, eh, iwanan muna natin yung Lancaster guys. Hindi na kami muna gumawa doon kasi malayo ang materyales saka nag-uulan guys. Napakadulas doon. Pag isang pagkakamali mo lang guys doon, eh, wala na. Buhay ang kapalit. Kaya doon muna tayo sa Halayhay ngayon guys. Sa bagong project, hintayin lang natin yung pagpapagawa guys kasi may nilalakad yata. Eh, naubusan tayo ng gasolina guys, kaya hinihintay ko ngayon.
Isa-isa gawa ng dami naagyan ng pera.
<laughs> Guys, oh, si Brad Melcher, oh. Lilipat na ng pwesto kay sa pinagalingan ng Lancaster, may ano, pera. Hakot ng hakot dito. Aakyat na lang guys, oh, pera, pera. <laughs> Yan oh. Yan, kaya nakasuot ng safety guys. Yun oh. Akyat kami oh. Yan. Doon kami akyat guys. Yan guys, doon kami sa taas dyan. Akyat kami dyan. Yun, yung welding machine namin guys, oh. Taas. Yun. Akyat kami guys. Yung guys, nandito ako sa taas guys, ayun oh. Yung sa taas ng tangke kasi ito repair itong tangke nito yan. Ito guys, yan. Yan. Dito sa subdivision kami guys. At ayun, nag-iikot-ikot ako guys. Yan na guys, oh. Dagat guys, dagat. Yan ang dagat guys, oh. Yan. Yan guys, dagat. Yung kuan, subdivision ng yun. Bagong project to guys, tangke. Yan kasi yung pinagalingan namin isang araw eh, yung materyales pabitin-bitin, malayo pati ang ano, pinagkuhanan, kaya dito muna kami bago ko project. Yan guys. Yan guys, pabrika ng biskwit niya, Rebisco yan guys. Yan, pabrika ng biskwit. Yan. Guys. Bahay. Yan guys, mga bahay dito, yan. Yan. Guys. Nakakalula guys. Sobrang taas. Ayun oh. Yan ang baba guys oh. <laughs> Yan.